Namulaklak na mahigit sangdaan ang puno ng mandarin namin. Pero karamihan ng mga bulaklak nito ay nagsilaglagan lang at anim lang ang natuloy. Hindi man ganun karami ang mga bunga nito, pero masaya na rin kami kasi namumunga siya kahit mababa pa yung puno. Ngayon ay dumating na ang panahon para pitasin sila at magkaalaman kung mas masarap ang bunga ngayon compared sa nakaraang taon.
Dalawa muna.
Siguro, ikaw, lahat na siguro, no?
Okay.
Baka mabulok kasi pag malamig.
Sige. Yeah.
Masira.
Wala na. Thank you for an anim.
Bountiful. Bountiful harvest.
Multiple <laughs> harvest.
Mm. Siya. Hinog na hinog talaga.
Wow. You wanna try this, Sebi? Come here, try it.
From our kuan, plantation.
From our orange tree.
Hacienda. <laughs>
Let me see. Mm, here.
Uh, it's, it will taste sweet for sure.
Oh. Oh, here.
It's been sunny during the summertime.
Is it sweet? Wow. Sweet daw, Han. Walang buto. No seed.
Mm-hmm. Mm. Tamis.
Tamis?
Mm-hmm.
Want some more?
Parang yung sa grocery na nabibenta, na nabibili.
Yeah daw. Oh. Mm. Mm.
Lumalabas na mas matamis ang mga bunga ngayon compared sa nakaraang taon.
Oh.
At magandang variety ang naitanim namin kasi seedless siya.
Wow, there's no, there's no seed, baby.
Mas gusto kong kainin ang mandarin na to kaysa sa mga traditional na orange sa simpleng rason na madali itong balatan at kadalasan mas matamis ito.
Wow. Tsaka ang ano.
Maraming salamat ulit mga guys sa panonood.
Mm. So good. Want some more? Mm. Good job, Sebi. Mm. Mm, bilis.
Mm. Pwede na.